Malayo man tayo sa isa't isa, hindi man kita palaging nakakasama, pero lagi mo sanang tatandaan na mahal kitang sobra. At kailanman ay hindi magiging hadlang sa atin ang distansya. Ilang milya man sa atin ang pagitan, may mga araw man na namimiss ka ngunit di ka magawang hagkan. Pero sa puso ko, ikaw lang ang nilalaman. At patuloy kang mamahalin kahit malayo ka man. Kaya't nangangako akong kakayanin ko. Nangangakong sasamahan ka hanggang dulo. Nangangako na ako'y mananatili sa'yo. Nangangako na ikaw ay hihintayin ko maging ang ating muling pagtatagpo. Darating din ang araw na makakasama ka. Darating din ang araw na aayon sa atin ang distansya. Kaya't patuloy lang tayong maging tapat sa isa't isa at sabay nating hintayin ang tamang oras na inilaan ng tadhana.